Mula sa bayan ng Molino, Bacoor, Cavite, papuntang Alitagtag, Batangas, meron tayong binyagan. At dahil catering is life, motherhood is lifer, and TikTok is lifest, kung san-san na tayo dinadala ng kapalaran, mga kamari chef. So maaga kami dumating sa venue kasi kailangan pa namin plantsahin yung mga tela. Sunod-sunod yung mga events namin lately, kaya nawawalan na rin kami ng time to prepare dun mismo sa commissary. Today we are serving 115 packs of guests and ang client natin ay galing pa sa ibang bansa. Medyo nahahasa at nasasanay na kami sa galawan dito sa Batangas kapag nagki-cater kami. Madalas or most of the time, the clients bring food na extra on top of what you're serving sa cater, or yung mga bisita nila may dala rin pasalubong. Ina-anticipate kasi nila na dadami yung bisita nila at hahaba yung service time. Gawa nga ng may iba magsistay pa hanggang gabi. Napapansin ko, nagdadala sila ng maraming yelo o kaya meron silang tito or tita or kapatid na magdadala ng food na extra at madalas may lumpia. Kaya alam niyo yung team namin, excited talaga yan kapag Batangas yung event eh. Tapos kami yung pinipilit kumain habang kumakain sila para talagang aalokin ka talaga nila. Or di kaya, yung sila silang mga relatives, sila yung tumutulong sa'yo sa pagsaserve. Ang kulit talaga, para sabi ko, inisip ko nga, ano, para kaming bisita. <laughs> Tapos ayun yung team, lagi nagtataka pag dito sa Batangas daw, bakit daw napakalangaw. Sabi ko, ang dami kasing mangga sa paligid. Napansin nga din nila na ang lamig sa Lipa, ang lamig sa Cuenca. Actually, pati dito sa may Alitagtag, malamig. Sabi ko, eh, syempre tignan mo naman yung paligid mo, puro nature. Tapos kahit open yung venue, hindi kami nahuhulas. Eto na, so hinihiwa na namin yung mga dala nilang embutido at ilalagay na namin at di-display na namin sa buffet. Nako, dito talaga ako naglaway sa isang bandehadong lumpia na ang lulutong, mga kamarichef. Dinisplay na rin namin yung pa-freebie na rebusado dun sa lechon. Naku, may chicharon bulaklak pa, oh. Pakasarap ng itsura, mga kamarichef. Nagdala kami ng extra table kasi meron silang mga kakanin. So, inilagay lang namin yan for display. May leche flan, ube halaya, tsaka yung suman. Tapos sila client ang nag-provide ng backdrop and the cake. So, ang dala namin ay color theme, tables and chairs, buffet, drink station, kasi may dala silang alak, extra na mga ice chest, lechon chopping station, at nakita niyo yung menudo. Napansin ko, alam niyo yung mga menudo dito sa Batangas, hindi siya pulang-pula. Pang ilang cater na namin to na may menudo na pinasaserve si client. Lagi siyang parang walang tomato sauce and it's color pink. Actually, masarap siya. So ito na, may soup din kami na sinerve. An hour before the event start time, ready na ang team. So kumain muna kami ng lunch at ayan na, nagsipagdatingan na ang mga bisita mula sa binyagan. O sabi sa inyo, hindi mawawala ang lechon eh. Kapag kaganyan maraming dalang ulam sila client, tumusobra talaga yung ulam namin. Siyempre, kumukonti yung serving namin to accommodate the space sa plate nila for the other food na sinaserve namin na dala ni client.
So kapag ka ganyan, syempre, ending niya, nag-extend or dumadami yung bisita. Hindi na kami naniningil kapag ka ganun. Nakakatuwa, lumalaki na rin yung serving size namin at laging sumusobra yung food, mga kamari chef. So ito na ako at the back kasi pinilit talaga ako ni client, kumain daw ako.
Kasi
O edi kinain ko yung mga pagkain na dala nila. Syempre, sawang-sawa na ako sa food namin. It was so delicious, mga kamari chef. You know the feeling when you eat something that you did not cook and then it's well made. Sarap. The events place was 13 minutes away from our house dito sa Cuenca and madadaanan si Mount Maculot. Syempre, yung team sobrang excited at nagpicture taking pa at naisip namin maglakad-lakad muna at kumain ng bulalo dito sa may Zigzag, sa may Cuenca Ibabaw. Ang sarap ng bulalo nila at ang healthy, mga kamari chef, kasi ang daming vegetables. Dahil busog pa ako dun sa event, eh, tikim-tikim lang yung ginawa ko. Pero kailangan yung tikim may kanin kasi namimiss ko na mag-rice. Tapos binigyan ako ng sabaw na may lumulutang-lutang na taba-taba. Ay, naku, wala na. Nasira na yung diet ko. After namin magbulalo dito sa may Zigzag, namulot ng santol yung team, tas ginawa nilang dessert. So, ayun lang, mga kamari chef. I hope you guys like and share this video and see you guys on my next upload. Bye-bye!